Hello po mga ka-friendships, medyo malamig po. Sobrang lamig. Pero may nakikita po ako dito. Wow. Ayan oh. Wow. Hala. Wow, jackpot po tayo. Oh my God. Ay, yan mga makeup. Hala. Kunin ko ito. Babalik po ako. Ayan po. Kunin ko po ito mga friendship. Ayan. Ang daming laman. So, ayan. Ang daming laman po. So, titingin pa tayo dito. May nakita ako. Ano kaya ito? Ah, parang basag. Ay! Oh my God! Oh. Wow, clock? Hala, hindi po siya basag. Anong nakalagay dito? Hala, hindi po siya basag. Hala, kukunin ko. Yeah, magagamit natin to. Diyan ka lang. So, oh, ayan. Parang wala na po. So, ako'y alis na po dito. Sobrang lamig po. Masakit na po yung ano ko. Masakit na po yung kamay ko. Sobrang lamig talaga. Oh, punta tayo ng ibang location. Ayan po, wala na. So, alis na po ako dito. Ayan, oh, dito, jackpot po tayo. Wow. Oh. Yan yung ladder ko.
Sobrang laki. May tapon po. So, titingnan natin dito kung ano yung makukuha natin. Andun oh, may pagkain. So, oh, maulan kasi mga friendships, kaya ano kaya yung laman doon? So, titingnan po natin. Oh, yan, nakikita nyo naman, oh, mga pagkain. So, ayan. Chips, oh, titingnan natin dito kung ano yung mga pagkain. Kukuha lang ako ng ladder. At ayan, mamamalengke tayo dito.
A few moments later.
Hello, hello po mga ka-friendships. Kararating ko lang po ng bahay. Galing po ako kay Mr. Bean. So, ayan po, ito na po yung mga nakuha ko kay Mr. Bean. So, itatransfer ko lang po ito at ayan, hindi ko pa ito tiningnan, pero kalkalin natin kung ano yung laman. Pero dito po sa second dumpster, like I said po, na-explain ko na sa inyo, ito po yung jackpot natin na hindi nakuhanan ng GoPro kasi namatay po. So, ayan po, oh. Sobrang dami ng ano, mga crackers na nakuha natin. May mga chocolates pa. Tira po ito sa Easter. Ayan, oh. Ang dami po mga ka-friendships. Isang kahon po siya. Isang kahon po ito. So, nagulat po ako kasi naka, ano po siya, nakatago po siya sa pinakailalim po ng box na may mga laman ng mga gulay. Nung kinalkal ko po siya, ayan, nagulat ako. Ayan po yung laman niya. Ay, ito po yun. Crackers, ang dami. Tapos, may mga butter. Ayan, ang titigas pa ng butter at ang lamig kasi malamig po yung panahon ngayon. So, ayan po. Ilalagay ko lang muna siya dito. Itatabi muna natin ito, no? Ayan, tabi natin dito.
Ayan. Ayan, so, ayan po, ito po yung laman. Ito po yung nakuha natin sa second dumpster. At may nakuha din po akong, ayan po, may nakuha din po akong mga halaman. Hindi mga halaman, isa lang pala. May nakuha din po akong halaman doon at maganda po siya. Yung isa namatay. I mean, ano na po yung isa, parang na ano yung ano niya, nabali. So, hindi ko na siya kinuha. Ito lang kasi maalagaan ko pa naman ito. Tapos may nakuha akong tomato at saka yung lettuce. Ito po yung naano ko, hindi ko na kinuha yung iba. So, ito hindi ko alam ano to. Tapos, yan, sa first dumpster po ito, mga friendships. Ito naman, may nakita akong isang ano dito. Ayan. Hindi ko alam kung makikita natin yung iba. Ano naman po ito? Ano ba to? Ayan po, oh. Wow. Uy. Woo! Ano to? Ayan, i-glue lang po siya. May ano po ako, may wooden glue ako. Hindi pa ito ma-fix. Ayan, oh, kung nakikita nyo. Pwede pa ito ma-fix. Ang ganda po niya, oh. I-fix ko ito. Glass po yung ano niya, cover. Ayan, oh, maganda po siya. Kukunin ko ito. Yung makeup. Ayan po, oh, mga ka-friendships, oh. Oh, ang ganda ng makeup. Ayan, oh, potty training chair. Uy, papadala ko ito sa kapatid ko. Amara, may potty training ka na, oh. Amara. <laughs> Kukunin ko to. Ikikip ko po ito. Ay, may kumpa, oh. Oh, yun. Yung ano, yung kanina. So, kunin natin. Ayan. Ito po siya. Ay, okay. Ito pala. Ay, ayan. Ito pala. Dito. Or ganito. Kasi nakita nyo, yung ano niya dito, oh, may sign. Ito po siya. Oh, wow. Okay. Laruan. Uy, in good shape, oh. Ayan. Oh, pamimigay ko ito. Ayan. Ano kaya to? Oh, ayan, oh, sa Star Wars ata to na ano. Headband? <laughs> Oh, wow. Oh.
<laughs> Wow. Cool. Okay. May nakita kasi ako dito ano, tumbler. Oh, ayan. Ito ang sinasabi ko. Tumbler. Ang ganda po niya. Mukhang mamahalin kasi maganda po yung ano. Oh, wow. Ayan, oh. Sus. Ipamimigay ko po ito, mga friendships. Pamimigay ko ito. Oh, pangbata sa inyong mga anak na babae. So, ito naman is laruan, pangbata. O, ayan. Disney Princess. Kita nyo naman yan. Case. Wow, may nakita pa ako dito. Ano kaya ito? Ay, facial serum. Swerte natin, oh. Nakakuha ako ng orasan dito. So, ayan po mga ka-friendships. Ito na po yung mga naharbat ko kay Mr. Bean. So, ayan. May mga laruan dito. Okay. Ayan. Tapos mga crackers na nakuha natin. Ayan, oh, ang dami po. Ayan, isang box po ito mga friendships. So, mga butters. And then, may tumbler tayong nakuha din. May lettuce. Ayan, flower. Ayan, oh, sobrang ganda pa niya. Ayan. So, may potty training chair. Para po ito kay Amara. <laughs> Tomato. Ayan, may jewelry box. At saka, makeup, nasira lang yung ano, oh, may naano lang. Pero, pwedeng pwede pa naman po. Oh. Ayan. Yung brush niya, oh. Linis lang katapat niyan. Tapos, may mga chocolates. Ayan po. And then, yung, ayan, ito. Sponge siya. I think for makeup ata. Ayan, oh. So, may mga face serum nakuha, deodorant. Ayan. Oh, ayan po. Oh. So, ito po yung ating harbatan kay Mr. Bean. So, ayan po, yun lang. At maraming salamat po sa inyong panonood. And mag-subscribe po kayo sa aking YouTube channel, Lowela Mula Tempel. Ayan, mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated kayo sa mga new update videos na i-upload ni Friendship. Yun lang po. Maraming salamat. Ingat po kayo lahat sa Pinas. And always remember, be kind to one another. God bless and I'll see you guys sa ating next dive. Paalam!